Hello, mga palangga! Today's video is magpapawala tayo ng malaking belbel.
Hello, mga palangga. Kwanta mag skipping rope ang belbel. Ang belbel is very belbel. Belbelish. Belbelish. Ay, gabi ko.
Sabaw na lang ni ni wa naman ni.
Gani no. Pa. Eh, uya oy. Kanto niyo ka babas high school. Hey! Isa! Ang belbel ang tiyan, ang belbel ang tiyan.
Si away nila rin.
Oh. See?
Si Paiki lagi tabangan.
Hoy! Dili up!
Away ka rin. Away kanila. Lubi. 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 Come here, Lubi. Come here, Lubi. Lubi. Dali, dali. Dali, Lubi.
Where's Jane?
Hawa, be. Mag-skipping ta. Skip ta. Hawa, hawa. Hawa, di chukoy. Siguro, bike. Hawa dia. Hello. Dali, sorry, dali, nalagpo. Hawa! Obi, obi. Alis dyan. Alis dali, boy. Alis, Chokoy.
Alam niyo mga palangga, pag nag-i-skipping rope ako, nawawala yung sakit sa tuhod ko sa may bandang left side. Kaya nag-i-skipping rope talaga ako maski nakakapagod at ang hirap.
Hipuya, uy. Hawa. Alis, alis. Alis dyan. Hawa. Kan niyo. Alis dyan. Eh, hawa. Hawa, Chukoy. Hawa dia, Pike. Pike, alis dyan. Pike, hawa dia. Hawa. Ano yung sampan din? Uy!
Alis ba? Hawa!
Frankie!
Tuwad ta na.
Ang kulit talaga ng mga aso, guys. Si Spiky, si Chokoy, si Teddy Boy, si Jackie Boy, saka si Nobi.
Alis! Sige, agi-agi. Hawa ba? Hawa ba? Alis, Spike!
Oh, palaging nandyan sa ano ko, sa harapan ko or sa likod.
Alis dyan, Pike! Alis, Pike! Hawa dyan ba? Alis! Ay, sama ka. Alis dyan, Pike! Alis, Pike! Alis dyan, alis! Alis! Alis ba? Alis! Alis ba? Alis dyan! Alis mo ba? Sintro-sintro man mo. Alis!
Alis dyan.
Minsan talaga, mga palangga, no? Ang hirap talaga mag-exercise. Pero pag sinipag naman ako, talagang puspusan, pahirapan. O, tignan niyo, mga palangga, oh. <laughs> Ang bilbil talaga, Diyos ko Lord. <laughs> Trying hard talaga na mawala ang bilbil. Diyos ko Lord, yung bilbil na yan. Kailangan nating maghirap para sa ating health at para naman tayo eh maganda namang tingnan, no? Kahit papano, kahit matanda na, at least di masyadong ano, butod ang tiyan. Mga palangga, <laughs> hindi biro yung ganyan, oh. Ang sakit niyan sa katawan pagkatapos. Pamaol ang resulta. Pero kailangan, kailangan gawin. Maski napapagod, ang hirap, at napapagod ka pa. Pero dapat, kailangan gawin. Pag may time. Kasi minsan din, tinatamad tayong mag-exercise. Yun lang, mga palangga. Thank you for watching. Amping.